Sabi kami na lang Yuri.
Eh, kaya na po.
Ah. Yung mga boss, sakay kami ng ano? Ang tawag dito? Basta, yan ang sakyan namin, walang gulong.
Kailangan maluto.
Dapat pala nag-shorts na lang ako.
Sir, gamit ko.
Yan.
Hindi, okay na lang, sir, para balance.
Yun. Sakay tayo ng ano?
Kabilaan na.
Hey, hey.
Yan, dyan ka, sir, dyan ka, sir. Yan.
Dito tayo sa front side.
Ma'am, pabigyan mo po life jacket po, atras po konti, sir.
Kasama ko dyan, kasama niya ako dyan.
Mga ba, walang lifeguard?
Atras lang po kayo, atras lang po.
Sir, atras po daw konti, sir.
Kailangan pa.
Guard ho tayo. Yung mga
Mm.
Meron ba tayong ano?
cellphone nyo po, paano nyo ha? Baka malaglag ho ha.
Ah. Meron pa dyan?
Kumbaga sa motor, sir, naka-helmet kayo, sir.
Mga tatlong lifeguard sa akin.
Ha?
Kumbaga sa motor, naka-helmet.
Oo.
Okay, oh, ready? Lahat meron?
Suot daw tayo na ano <laughs>
Ah, sige.
Oh, nasa natin
Kailangan ko ng tatlong ano.
Hawak lang po ha. Okay.
Picture, picture, picture.
G, oh, ha, mga layas.
Sige, buba.
Okay.
Cavite layas pala tayo.
Isa, dalawa, tatlo.
Mga ano, Cavite, ha?
Pasipin mo.
Paano ba to?
Ito, Mars, yan.
Saglit lang yan.
Maluwa kang ano.
Ayun mga boss, dito na kami sa ano. At sakay kami ng ano.
Motor!
Sakay kami ng tricycle sa dagat.
Yan mga idol. Nandito kami ngayon sa Super Ferry.
Oh, ito, may timer oh, yan oh. Kaya sa oh, panibere.
Oh, timer daw.
Oh, harap.
Kami sa Togo.
Harap.
Itali mo na. Tali mo.
Ayos, ayos.
Tali.
Oh, ha?
Wait lang.
Malinis oh. Oh.
Ayos, malinaw din pala.
Yan mga guys.
Hindi lang oh.
Sa wakas.
Tanggal tanggalin natin yung ano eh.
Naka-eskapo rin.
Island hopping.
Oy. Nandun yung dalawang bulilit ko. Tali na.
Maru marunong ako nito eh.
Tali.
Ha?
Mag-operate, marunong mag-operate nito.
Kapit.
Kapit.
Tayo.
Iba naman ang itsura mo.
May makina ba to?
Oo. Oh. Paano?
Ibang ano, testingan, no?
Ano makina to? forty thirty lang? forty thirty?
Paano, Jay? Jay, paano?
Ah, Kubota lang? Ganon? Mga kalang? Ah, hindi yung mga makina na one forty, ganon?
Tali mo na, tali.
Woo! Dito tayo mga boss.
Yan.
Ayos. Oo, diba?
Ayos na ba mga idol? Shout out yan.
Yan, mas maigi walang pala.
Ikot mo ba, ikot mo. Tatama sa batuan niya, no? Dito pala maganda mag-boulder.
Hawak ha.
Saan kaya tayo na?
Oh.
Saan, saan kaya tayo dalhin ng ano?
Oy, mga mga kaplastikan, nandun, nasaan na kayo?
<laughs>
Ano makina ito? V eight.
Na. Ayun mga boss.
Oh, ano na tayo?
Ay.
Oh. Na, andar na yung tora-tora.
Oh, punta kami do.
Doon kami sa Tuktok.
Ayaw na nga, boss. Mas sila. Ha. Diya diya sa palad.
Kaway! Kaway!
Yan. Yun.
Yun, nadali din.
Yun mga boss. Ah, tayo ay doon tayo punta sa ano, sa tuktok na banda mga boss. Ayun.
Nagpangka mga pogi, oh.
Dami ding nagra-rides doon.
Ah, nandito na Super Ferry.
Hanggang dito lang?
Oh, yun lang. Ito yun lang tayo.
Tapos balik doon. Ah. Yoy, shout out.
Lakad lang yan para ma-stress yung mga bisita.
Oo. Dito na kami sa Tugo.
Ah, dito na.
Basta,
Tatlong araw po ang biyahe namin.
Ayun mga boss, nakarating din kami. Na!
Ayos ka lang, ma? Ayos ka lang, ma?
Ang baba na tayo?
Ah, ano, gusto mo bumalik uli?
eh, best. Hindi ako, walang dalang shirt.
Te, kumusta ang ano, biyahe? <laughs> Parang galing sa... <laughs>
Hindi naman magman na, focus ka na.
Ay, nahila. Si Marcelo. O, saan naman balikbayan?
<laughs> Kumusta ang ano, ha, brad?
Okay lang.
Okay.
Dati, may iwan.
<laughs>
Santiago!
May pasalubong ba ako dyan, brother?
Saan daw tayo?
<laughs> Saan ba tayo?
Ha? Alin dyan? Sino kausap natin? Sabi.
Ah, ito daw.
Ah, yan, si ate pala.
Kanina pa pala tayo kinakausap ni ate.
Kaya hindi natin. <laughs> Yun, man, yun lang pala yung sakay namin na ano.
Ayun yata ang isda, be.
Sanay na sanay magpaa, oh.
Siyempre, mangyan eh.
Yan ang isda.
Patutubo eh.
Bili tayo ng ano, sariwang isda dito.
Oh, meron daw dyan. Masarap nga, ihawin natin.
Ayun. Oo.
Ito lang sana uno para ano.
Ito sana, oh.
Pwede ba dito?
Ba't dulo? Ba't ang sarap?
Na, umalis tuloy si ate.
Ang layo. Pasok. Yan lang daw kasi may mga bata kasi ate. Ah, pagka, pagka umaraw, hindi ba? Naaaraw pa ba? Kabila. Yun, yun, yun. Pwede yun. Okay yun.
Ayan.
Baka ano kasi may bantay eh, yung ginagawa kasi wala.
Ito.
R J, R J.
Parang nawala. Ayun, ayun oh.
Buksan mo, konti.
<laughs> Nasupokate.
Nasuffocate, namatay.
Di, okay na, okay na yan.
Okay na yan.
Sunog na oh.
Ayos pre, ayos. Dito pala tayo.
Doon ka, doon, papunta rito.
Ay, ito nga, pinakauwi pa.
Tayo. Punta pala tayo rito. Ang lakas eh.